Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aquarius para sa Mayo dalawampu't dalawa, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo dalawampu't dalawa, mararamdaman mo ang masigla at buhay na enerhiya na bumabalot sa iyong paligid. Bilang isang Aquarius, likas sa iyo ang kakayahang magdala ng sariwang hangin sa anumang sitwasyon, at ngayong araw ay lalong magiging maliwanag ang iyong kakayahang ito. Ang araw na ito ay nag-aanyaya sa iyo na yakapin ang mga pagkakataon para sa pagbabago at panibagong simula, dahil sa mga ito makikita mo ang daan patungo sa mga bago at mas malalawak na ideya na maaari mong tuklasin. Huwag matakot na lumabas sa iyong comfort zone. Ang enerhiyang nasa paligid mo ngayon ay sumusuporta sa iyong pagiging bukas sa mga bagong posibilidad at pagbabago sa buhay. Habang nagsisimula ka sa iyong paglalakbay ngayong araw, maglaan ka ng sandali upang pag-isipan kung paano hinuhubog ng iyong pakiramdam ng kaliwanagan ang iyong mga iniisip at mga gawain. Ang pakiramdam ng kaliwanagan ay isang mahalagang lakas na nag-uudyok sa iyo na magkaroon ng mas malalim na pag-unawa sa mga nangyayari sa iyong buhay at sa mundo sa paligid mo. Ang katapangan ay siyang nagbibigay sigla sa iyo upang simulan ang mga malalaking proyekto na matagal mo nang pinapangarap. Sa likod ng bawat hakbang mo ay ang apoy ng determinasyon na nagpapalakas sa iyong pagkamalikhain at matapang na pagpapasya. Hayaan mong ang apoy na ito ay magbigay lakas sa iyong loob upang maisakatuparan ang mga ideyang matagal mo nang iniisip at planuhin. Sa kabila ng aktibidad at mga bagong hakbang, mahalaga pa rin na maglaan ka ng mga sandaling tahimik upang magnilay-nilay. Sa mga ganitong panahon ng katahimikan, mas nagiging malinaw ang mga sagot sa iyong isipan at puso. Ang balanse sa pagitan ng pagiging mapangahas at pagkakaroon ng panahon para sa pagninilay ay magiging gabay mo upang magtagumpay sa mga hamon at oportunidad na iyong kinahaharap. Sa pamamagitan ng paglalaan ng oras para sa tahimik na pag-isip, nadaragdagan ang iyong kapasidad na makakita ng mga bagay mula sa mas malawak at mas malalim na pananaw na siyang magdadala sa iyo sa mas matalinong mga desisyon. Makipag-ugnayan ka sa mundo sa paligid mo, ngunit huwag kalimutan ang pagpapahalaga sa iyong sariling espasyo at oras para sa sarili. Ang pagtitiwala sa iyong kakaibang pananaw at sa mga ideyang nagmumula sa puso ay mahalaga sa araw na ito. Ang mga bituin ay gumagabay sa iyo, kaya maglakad ka ng buong kumpiyansa, batid na ang iyong mga kontribusyon ay may kabuluhan at may kakayahang magdala ng pagbabago. Sa pagtitiwala sa sarili, lalo mong mararamdaman ang lakas na kinakailangan upang abutin ang mga pangarap mo at makagawa ng positibong epekto sa mga tao sa paligid mo.
Sa mga aspetong personal, ang araw na ito ay isang paalala na mahalagang bigyang pansin ang iyong kalusugan at emosyonal na kalagayan. Ang pagbibigay ng sapat na pahinga at pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang isang luho, kundi isang pangangailangan upang mapanatili mong matatag ang iyong damdamin at isip. Isang magandang gawain ang paggawa ng mga aktibidad na magpapakalma at magpapasaya sa iyo, tulad ng maikling paglalakad sa labas, pakikinig sa musika, o simpleng pagninilay sa isang tahimik na lugar. Sa ganitong paraan, mas magiging handa ka sa pagtanggap ng mga bagong hamon at pagharap sa mga responsibilidad ng may bukas na puso at malinaw na isip. Sa larangan naman ng trabaho at mga pang-araw-araw na gawain, ang pagiging bukas sa mga bagong ideya ay magbibigay sa iyo ng kalamangan upang mas mapabuti ang mga proyekto at mga plano. Huwag matakot na subukan ang mga bago at kakaibang pamamaraan dahil ito ang magdadala sa iyo sa tagumpay. Ang pagkamalikhain at katapangan ay mga mahalagang katangian mo na ngayong araw ay lalong umuusbong. Isaisip na ang bawat maliit na hakbang na ginagawa mo patungo sa iyong mga layunin ay mahalaga at may epekto sa mas malaking larawan ng iyong buhay. Ang iyong maswerteng kulay ngayon ay asul, isang kulay na sumisimbolo ng kapayapaan ng isip, kalinawan sa komunikasyon, at kapanatagan. Ang asul ay makatutulong upang mapanatili mo ang iyong konsentrasyon at kalmadong pag-isip habang hinaharap ang mga gawain sa araw-araw. Ang mga maswerteng numero mo naman ay apat at pito. Ang apat ay kumakatawan sa katatagan, disiplina, at pundasyon, habang ang pito ay may kaugnayan sa espiritualidad, pananaliksik, at malalim na pagninilay. Ang dalawang numerong ito ay nagbibigay balanse sa pagitan ng praktikal at espiritual na aspeto ng iyong buhay. Ang iyong maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang paglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay o pagsusulat ng journal tungkol sa mga damdamin, mga pangarap, at mga aral na natutunan. Sa pamamagitan nito, mas magiging malinaw ang landas na tatahakin mo at mas magiging matatag ang iyong paninindigan. Sa pagtatapos ng araw, magandang bigyan mo ang iyong sarili ng oras upang magpasalamat sa mga biyayang natanggap at tanggapin ang mga aral mula sa mga pagsubok na naranasan. Ang pagninilay at pasasalamat ay mga susi upang lalong mapalalim ang iyong pag-unawa sa sarili at sa iyong mga layunin. Tandaan na ang tunay na lakas ay nagmumula sa pagkakaroon ng kapayapaan at pagkakaisa sa iyong puso at isipan. Sa ganitong estado ng pagiging bukas at handa, mas magiging maayos ang iyong paglalakbay sa mga susunod na araw. Hayaan mong ang kapayapaan ng gabi ay magbigay liwanag sa iyong mga pangarap at inspirasyon upang harapin ang bukas ng may tapang at pag-asa. Ngayong araw ay isang pagkakataon para sa iyo na maging mas malalim ang pag-unawa sa sarili at sa mundong ginagalawan. Ang pagsasama ng katapangan sa loob at tahimik na pagmumuni-muni ay magbubukas ng mas malawak na mga pintuan ng oportunidad at tagumpay. Sa bawat hakbang na iyong gagawin, dalhin mo ang katatagan ng iyong paniniwala at ang init ng apoy ng iyong pangarap upang makamit mo ang hinahangad mong pagbabago at katuparan.
Huwag kalimutan na ang bawat araw ay isang panibagong simula, isang bagong pagkakataon upang higit pang paunlarin ang iyong sarili at maghatid ng positibong pagbabago hindi lamang para sa sarili kundi pati na rin sa iba. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.